Kanina ka pa sunod na sunod sa akin, ha? Ako, kanina pa ako umaga naiinis sa'yo.
Ah?
Ayaw ko na sabi, ayaw ko na. Tigas-tigas ng ulo, sunod na sunod sa akin. Ayaw ko na nga.
Ano yan sa tao yun? Ganun. Ganun salita.
Kahit saan na lang ako magpunta, nakasunod ka sa akin. Kahit dito sa higaan, kahit doon sa ano, nakasunod ka na nakasunod. Ako kahit sawang-sawa na ako. Sabi ko ayaw ko na.
What?
Ba't ayaw mo akong tigilan? Sunod ka ng sunod sa akin. Ay. Kahapon pa. Ayaw ko na, sinabi kong ayaw ko na. Sunod ka ng sunod sa akin. Ako pag nainis sa'yo, tingnan mo. Sunod ka ng sunod sa akin. Ako nanghihinayang akong martilyuhin ka. Kahapon ka pa sunod na sunod sa akin. Sabi ko na nga, na wag mo muna akong sundan.
Ah?
Anong gawin ko sa iyo? Anong gusto mong gawin ko sa iyo? Pag pinalo kita, yan na naman ang mahirap sa iyo eh. Sunod ka na sunod sa akin. Sige. Lalakad ako pag sumunod ka pa sa akin, ha?
Ano yan sa taong yun eh? Sino kaya kausap? Parang baliw. Mabaliw na ata rin eh.
Ako, kanina pa ako nagtitimpi sa iyo. Gusto mo talagang buksan na kita? Sabi ko sa iyo, ayaw ko na eh. Ayaw ko na. Pinipilit mo ako eh. Tigas ng ulo mo. Sabi ko na nga ayaw ko na. Ang kulit-kulit mo, sunod ka ng sunod sa akin. Ngayon, tignan ko ang tibay mo. Kung kayanin mo ako. Sarap! Yan. Subukan mo ako sa kakulitan mo. Kulit ka ha. Kala mo hindi kita patulan ha. Yari ka sa akin. Ubusin kita. Sige.
Yan! Yan palang inaanuhan mo.
Bakit?
Mababaliw ka na naman dyan.